Sa tennis naman, muling inabante ni Pinay Tennis Queen Alexandra Alex Eala ang watawat ng Pilipinas matapos pumasok sa prestiyosong Top fifty ng W T A rankings. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jasmine Canonoy.
Umukit ng kasaysayan para sa Pilipinas si Pinay Tennis Queen Alex Eala matapos makamit ang bagong career high at tuluyang mapasama sa top fifty ng Women's Tennis Association rankings. Umabante ng isang pwesto si Eala upang maging world number fifty matapos ang kanyang round of sixteen finish sa Hong Kong noong nakaraang linggo. Bagamat natalo sa tatlong set laban sa eventual champion na si Victoria Mboko, patuloy pa rin ang ipinakitang consistency at pag-unlad ni Eala sa buong twenty twenty-five season. Mula sa rank number fifty-four noong October six, unti-unting umakyat si Eala sa pamamagitan ng sunod-sunod na malalim na pagpasok sa iba't ibang W T A tournaments. Itinuturing ang taon na ito bilang breakthrough season para sa kanya matapos makasali sa mas mataas na antas ng mga paligsahan at makaharap ang ilan sa pinakamagagaling na manlalaro sa buong mundo. Ang bagong ranggo ni Eala ay magbibigay sa kanya ng direktang pwesto sa mga Grand Slam, main draw at top tier W T A event sa twenty twenty-six. Isang malaking hakbang para sa Philippine tennis. Bago muling sumabak sa international stage, magsisilbi muna si Eala para sa bayan sa nalalapit na Southeast Asian Games sa Bangkok, Thailand ngayong Disyembre. Ang makasaysayang pag-angat ni Alex Eala sa top fifty ay patunay ng kanyang walang humpay na pagsisikap at ng patuloy na pag-abante ng Pilipinas sa pandaigdigang larangan ng tennis. Ako si Jasmine Canonoy ng Abante Sports Now Na.